Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang unang tatlong trade na nangyari sa N B A ilang oras bago ang trade deadline. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang sinasabing bagong superstar na makukuha pa ng Los Angeles Lakers. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, oras na lamang nga po ang ating hinihintay bago sumapit ang trade deadline mamayang alas tres ng madaling araw. Kaya di na nga po nakapagtataka kung bakit sunod-sunod na ang pagsisilabasan ng mga trade rumors na ginagawa na ngayon ng iba't ibang mga koponan. At base nga po sa ibinulgar na balita ng sikat na N B A insider na si Adrian Wojnarowski ng E S P N, sinimulan na nga po yan ng koponan ng Utah Jazz sa pag-trade nga po nila sa kanilang player na si Simone Fontecchio papunta sa Detroit Pistons, kapalit ni na Kevin Knox, isang twenty twenty-four second round pick via Wizards at ang draft rights kay Gabriel Procida. Sinundan na rin naman nga po ito ng pag-trade ng Memphis Grizzlies sa kanilang manlalaro na si Xavier Tillman papunta sa koponan ng Boston Celtics para makuha nila dito si Lamar Stevens at dalawang future second round picks. Habang sumunod naman nga po dito ang pag-trade ng Minnesota Timberwolves kina Shake Milton, Troy Brown Junior at isang second round pick papunta sa Detroit Pistons kapalit ni Monte Morris. Pero kung akala nga po ninyo mga katrops na nagtatapos na dyan ang trade sa N B A, well dyan nga po kayo nagkakamali, gayong marami pa nga po kayong aasahan trade na lalabas sa mga susunod na oras. Kaya abang-abang lang kayo sa mga susunod na balita patungkol sa N B A. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinasabing bagong superstar na makukuha pa ng Los Angeles Lakers. Ayon nga po mga katrops sa kalalabas pa lang na balita na Bill Raiter ng C B S Sports, nagdadalawang isip na nga na po ngayon ng Lakers na gumawa ng malakihang trade o kumuha ng bagong superstar since naniniwala na nga po sila na mas malaki ang kanilang tsansa na makakakuha sila nito sa darating na summer off-season. Sa katunayan, isa nga na po sa mga pwede nga po nilang masungkit sa isang trade sa summer ay ang superstar guard ng Cleveland Cavaliers na si Donovan Mitchell na inaasahan nga na po na lilipat ng ibang team kapag nabigo na naman ito sa darating na playoffs. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam mga katrops, nag-average nga po si Donovan Mitchell ngayong season ng twenty-eight point two points, five point four rebounds at six point four assists per game. Kaya sigurado nga po na once na makuha ito ng Lakers sa pamamagitan ng isang trade, ay sigurado nga po na malaki ang kanyang maitutulong kina LeBron James at Anthony Davis para makakuha ng kampiyonato para sa Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.